Sawadee krap! Hello mga ka-station! Welcome back to my channel. Another Thai vlog for you. At kung kayo po ay may balak magbakasyon dito sa Thailand at first timer nyo po, ito po ang mga big no na dapat nyo pong malaman. So kung kayo po ay bago pa lang dito sa aking channel at gusto nyo po lagi kayong updated, make sure to subscribe and hit that notification bell para lagi po kayong updated. First of all guys, if you come to Thailand, please don't disrespect the Royal Thai family and the King. Kasi dito po sa Thailand, marami po kayong makikitang imahe ng Royal Thai family and the King. So please make sure don't make fun or joke. Baka ito ang iyong ikapahamak. Please be aware. Pangalawa po guys is don't step on Thai currency. Unang-una po sa lahat is uh, andun po yung litrato ng hari. Kaya pag inapakan po itong pera nila is ito po ay disrespect sa hari ng Thailand. At iwasan pong paglaruan, ihagis-hagis at lukutin po yung pera nila dahil ito po ay bawal dito sa Thailand. Pangatlo po guys is uh, napag-usapan na po natin yung pag-apak ng, ng Thai currency. So in general po dito sa Thailand is yung paggamit ng paa as pandampot, panturo, or pagsipa-sipa sa mga gamit is uh, kabastusan po, no? Naniniwala ang mga Thai na ang paggamit ng paa is uh, marumi or inappropriate, no? So make sure po na iwasan nyo po ang paggamit ng paa as pandampot in public places. Alam nyo na po tayo mga Pilipino, kahit ako naman guys, nung unang-una kong pagsalta dito sa Thailand is yung sinabihan ako ng aking Thai mother-in-law na pakipatay naman yung electric fan. Tapos ginamit ko yung paa ko, tapos pag napatingin sa akin yung aking mother-in-law, no, sabi niya, dito ah, bawal yung gamitin yung paa. Hindi naman sa bawal, pero parang inappropriate po talaga siya, no? Kasi pwede naman siyang gamitin ng kamay. Kasi ang tingin, ang ano kasi ngayon guys, dito sa Thailand, kung kaya naman gamitin ng kamay, gamitin mo yung kamay mo. Huwag yung paa, kasi yung paa is marumi. Kasi yung paa mo, ginagamit mo sa, ah, ano yan, no? So pag, paglakad, no? At saka yung paa mo, marami kang parang maaapakan. So, marumi po talaga ang tingin ng mga Thai dyan. Pang-apat po guys, ay ipinagbabawal po dito ang paggamit ng vape. So, kung kayo po ay mahilig mag-vape, uh, advice ko lang po sa inyo is iwanan nyo na lang po ang inyong vape. Uh, kasi pumunta po kayo dito sa Thailand para mag-relax, mag-enjoy at mag-travel, no? At kung kayo man po ay mahuli na, na gumagamit ng vape is baka lang po kayo ay mapirwisyo.
Panglima po guys is yung paggamit po ng horn. Kasi karamihan po na nakikita ko dito sa mga foreigner guys is nagre-rent po sila ng car or motorcycle para po mas mapabilis yung kanilang transportation at makasave po sila sa kanilang stay. Please use the horn properly kasi dito guys sa Thailand, pagka ginamit mo yung horn as horn lang talaga, kasi alam ko naman sa Pilipinas, pag ginamit mo yung horn as a say hi or hello to your friend or as a warning, uh, baka dito kasi sa Thailand, ma-misunderstood po nila yung paggamit mo ng horn. Baka mamaya is mapaaway ka or maano ka sa gulo. At saka dito kasi kabilaan po yung temple at eskwelahan. Kaya make sure po na gamitin nyo po yung horn in properly. Hindi po kasi sanay uh, makarinig lagi yung Thai ng busina, no? Kasi usually ginagamit po nila yung front light lang, no? Uh, tsaka pagka nakarinig po silang busina, mapapaisip po sila, no? Anong, ano kayang ano ko, nagawang mali or emergency ba o ganyan. So kung ibang Thai naman guys, baka mamaya ma-misunderstood po nila yung pagbusina mo, no? Uh, mapapaisip po sila, ano kayang mali ko? Bakit siya nag-horn sa akin? Wala naman akong ginagawang mali. So doon na po papasok yung gulo. Kaya be aware lang po sa paggamit ng horn. Pang-anim po guys is don't make fun of their accent. Kasi meron po silang uh, ibang words na meron po silang unique sounds. At saka lalo na po pag nag-English sila kasi hindi po sila sanay sa English, no? Hindi po sila sanay sa English alphabet. Kaya pag kaya po pag nag-English sila, uh, wag na wag niyo po silang pagtatawanan kasi uh, hindi din po nila gusto yan. Uh, same lang din po sa atin, no? Kagaya ko, pag pumunta ko ng Manila, ako, Bisaya ako guys. Bisaya man jud ko. Bisaya ako. So, pag nagtagalog ako, medyo ano yung accent ko. So, yung mga Manileño o yung Tagalog, uh, inaasar nila ako or parang inaano yung kanilang aking uh, accent ng aking Tagalog. So, dito rin meron din po ganyan. Pero, siyempre guys, foreigner po tayo, hindi po natin bansa ito. So, respect lang po sa kanilang accent or respect lang po sa lahat para po uh, wala po tayong gulo at always be humble. Lastly, pananamit. Karamihan po sa nagpupunta dito na tourist dito sa Thailand, one of their bucket list is to go to temple and Buddha. Siyempre guys, ito pong lugar na to ay ito po ay sagrado. Hindi po ito kagaya ng mga ibang uh, tourist spot ng night market or kung ano pang lugar na pwede kayong magsuot ng kahit ano. So make sure na pag kayo ay bibisita sa mga temple or Buddha, na dapat kayo po ay nakadesenteng pananamit. Ang pagsuot ng tamang pananamit sa ganitong mga lugar na mga sagrado ay pagpapakita ng respeto sa religion at kultura ng Thailand.
Sa kabuuan guys, maraming pinagbabawal dito sa Thailand na ipinagbabawal din sa Pilipinas at sa buong mundo. Commonly, dapat alam mo na ang mga pinagbabawal bago ka mag-travel abroad. Para maiwasan natin yung conflict or meron tayong magawang mali na hindi natin alam para maiwasan natin yung uh, maaresto tayo or meron tayong nalabag sa batas. Maraming salamat po sa panonood guys at sana po ito ay nakatulong sa inyo at meron kayong natutunan sa video na ito para magamit nyo po at malaman uh, bago po kayo pumunta dito sa Thailand kung ano man po yung mga bawal at mga conflict para po maiwasan po natin, no? At kung meron man po kayong any request about Thailand, please comment below guys at uh, sasagutin ko po yan at uh, gagawan po natin ng video. At uh, sana ay uh, subaybayan niyo po, po ako sa susunod kong mga videos. And don't forget to like, share, and subscribe para po lagi kayong updated. Tsaka meron din po akong uh, uh, Facebook page guys. Huwag niyo din pong kakalimutang i-like yan or i-follow kasi updated po lagi yung aking page, no? Uh, doon nyo po makikita yung aking napaka-cute na baby Everin guys. So stay tuned always. Sawadee krap. One, two, three. Ang tamang pagsuot. Bakit ako natatawa? Uh, Sawadee krap! Hello mga ka-station, welcome back to my channel at another time. <laughs> One, two, three. Sawadee krap! Hello mga ka-station, welcome back to my channel. Intro pa nga lang, wala na. <laughs> First of all guys, if you come to Thailand, please don't disrespect. <laughs> Bakit ako natatawa? Bakit ako natatawa?